Jacket. Ah, lumalaban si Mayora.
Cruise, silently daw siya.
Daming pinamili ni Mayora tsaka ni Madam, oh. Oh, di ba?
Mantika, lumalabas.
Hinihingal ang beauty niya.
Yan ang magandang sapatos.
Oo. Pantrabaho, maganda yan.
Pang ano talaga yun, pang mayaman. Ang sole niyan, sobrang lambot.
Oho.
Levi's.
Di na. Di ba galing na tayo dyan?
Hindi nga, sarado pa.
Ano ka? Papasok ko sa Levi's.
Ayaw niyo ako pag-shopping. Wala. Sige, guess kasi ako.
Kaya mabubutas, ilagay muna natin sa car.
Yung ano, naglalawa yung ano, yung mga mantika. Oh, Mayora!
Sebo.
Ang sebo, lumalabas.
Ang sebo.
Mga mahal sa buhay, ito na.
Tsaka na, doon pa ba kayo sa kabila? Akala ko ito na.
<laughs> Ala!
Ay, gusto niyo sabihin mo, sasakyan naman tayo.
Nakalayo.
Ang layo, oh.
Pwede ba babalik ka pa sa MK? Ito, oh, MK bukas na.
Ito na sana si Leia.
Yeah. Just to check.
Leia, magano tayo sa MK? Papasok tayo sa MK.
Mura sila. At mahal yan.
Halika na.
Walang pila, ha?
Ay, ang ganda ng dress ng MK.
Ay, kailangan ng malamig.
Diba?
Ang ganda ng dress.
Ganda ng dress.
This is party.
Oh my God. I know, right?
Gusto ko maikli.
That is beautiful. Madam,
Ang ganda niya.
ito na lang bilhin mo sa akin pamalengke ko. Lalagyan kong tuyo.
Para sa Kila Rose.
Oh my God.
Kila Rose.
We hate shopping.
Yeah, for the one.
<laughs> We hate shopping. We hate
Ganda nitong lagyan ng tuyo na ako.
Oh.
70% off.
How much? So plus, I don't think they give military.
Cute siya.
They do.
They don't.
Huh? Tanong mo dyan kay Baklita.
Hindi siya handout.
Why?
They don't daw.
Hindi hand. 448.
Dito tayo na. Madam, Leia.
Oh.
Lika. Ito maganda lagay ng tuyo, oh. Madam, 70.
How much? 70 na, no?
Ito.
That's a good deal.
Oo.
That's a good deal. If it is only 70,
Naka-clearance siya, nak. Yeah, I promise you.
Nako, bagay mo to. Kasi malaking braso mo na kay. Suotin mo, isa lang.
Bag na kasi ako.
Suotin mo isa.
Ang init kaya!
Nak. Suotin mo to isa. Ganda. Ay, bagay mo na ako.
Magbibingo. Siya ba dyan,
Di lalagyan.
Di, mamamalengke.
bolero?
Lalagyan ng tuyo na.
Palengke.
Ito, magkano? Ay, walang presyo. Libre. It's right here. 111.
Huh?
111 that one.
111.
Yeah.
For that one?
Yeah, for the big one. Ito, 87.
That's too much.
Yep. Ito, maganda din to eh. Saan yung presyo?
How much?
Ito.
How much ba this one?
For what?
Yeah.
Ito, maganda, di ba?
How much that one?
Hindi ko makita yung, ano.
Ay, ang ganda.
Ang ganda, di ba? It's 107 lang.
Pa-clearance siya.
Uy, 107 lang to. Ganda. Cherry, para sa sarili. Bakla.
Puta ka, huwag mo akong ano eh.
Bakla, ganda, oh. Bagay na bagay sa'yo, Mayora.
Naku, huwag mo akong ano eh, demonyo.
<laughs> Bastos naman pa. Nahihirapan ako sa'yo. Bakla.
Huwag mo akong demonyo.
Ganda, nak.
Yeah.
Bagay mo yun, nak. Diba?
Ang tanong, magkano siya?
Ano? 107.
Ay, akin ba?
Hindi yan sa'yo na kung pakialaman. 107. Deal or no deal?
Yeah. No.
Yabang, no?
Kung sa kapatid ko, kaya lang maliit ang hilig niya eh. Yung sanang black.
Yung sa taas.
Magkano yung black? Hindi ako makabili ng bag.
Si Ricky Lee may ganito.
Bumili kasi akong bag eh.
May ganito si Kiray. Tangina nyo. Ay, sorry.
Ano?
Asan ang presyo? Mayora, walang presyo. Libre.
Kaya nga, ang hirap hanapin ng ano nila.
There's no price in it.
Sorry.
Madam mo.
Ganda ng dress ako.
Oo. Bagay mo yun na. Nona, anong binili mo?
Wala pa. Tingnan ko yung bag. Grabe naman itong ano eh. Kailangan i-ano mo pa yung ilaw. Baka manakaw to, sayang.
Ano tsinelas?
Ayoko na. Hindi kasi naman. Kanya pala yung
Ito, may dress dito. Ito, halika. Mayora. Ito yung bagay ni Leia. Leia.
225.
Leia.
50. Ay, maganda.
Leia, ito. Leia. Leia. Lay.
Plus 225 nga. Tinignan ko na. Puta ka.
Huy, Leia, ito oh. Clearance. Ang ganda.
Maganda nga yung nandun eh. 225.
Pareho lang to oh.
Magkano yun?
Iba lang kulay niya. Halika dito.
No, that's white. Bagay yan sa'yo, hindi sa akin.
Bakla, wag mo na ako pasuotin ng ganyan. Wala na tayong figure.
I like the dress.
Bili mo na.
But there's so many times. <laughs> I like this.
Wala sila.
How much? Ito.
70% off.
Hindi kasi makita yung ano, yung price.
How much?
Ganito yung
Oh, ayaw ibigay yung Ito, 129.
price eh.
70% off.
Wala.
No.
Plus wallet yan.
Oh.
Ito.
No, cross. Cross body.
Plus wallet. Plus wallet.
Wallet.
May wallet na kasama. Tanong natin.
Oh, no. Asan yung mama?
What's the price? 448, 70 off. <laughs> Nasa
Excuse me.
Huwag mo tanongin yung bakla na yan. Di marunong yan. Ang siya ba?
Yung mga amo ko.
Meron pa ako sa loob, hindi zipper.
Magkano yan?
129.
No. Doon na lang.
Crossbody plus wallet daw eh. So ano yung plus?
Hindi mo. 129 daw.
Walang plus?
Walang ano eh, yung zipper sa loob.
No, I mean plus wallet. Walang ganun.
So, 89. Ito, tsaka ito, wallet.
Yan o. 59, 89.
At tsaka 89. That's 129.
Ang wallet, 59.
So, it's together.
Ayan. Crossbody nga.
Dito na lang sa Kate Spade.
Ito sa Kate. Yun na lang mas maganda to. At least oh, may discount. Diba?
Me too. Ilagay muna natin. <laughs>
Na!
Ayaw na niya bitbit eh.
Ay, dadaanan natin yung cake.
Magbitbit ka kasi yung Kate Spade dadaanan natin kasi sa kabila pa yan, nak.
Tulungan mo!
No, just kidding. Pero yan. Gusto mo yan.
Iano mo sa ano mo, finger, yung ganito oh.
Akin na dito yung iba.
Carry ko nga.
Ang laki ng braso mo para naman mag-melt yung ano mo.
Ganito lang yan oh, ganyan.
Carry ko yan.
Makita mo yung babae, ibig sabihin ikaw yung lalaki sa amin.
Yeah.
<laughs>
Correct.
Akin na yung iba. Yung magaan lang.
Hindi, carry ko.
Yung magaan lang ah.
Carry ko para makapag-video ka ng makapag-video.
Ikaw na lang nang binibidyo ko kasi ang dami mong pinamili eh. Ikaw yung pinakaano namin eh.
Punta pa tayo ng Banana Republic.
Oh, madami yung sa kids.
Oh, yan na. <laughs> Ayan na, babalik na tayo ng Kate Spade.
Banana Republic.
Malay mo, may mabili naman ako sa Kate Spade.
Pagbalik. Yun ang mga babae. Kanina lang, wala kayong mga dala. Tory Burch ako, baka may mabili ako sa Tory.
Bert.
Tory Burch.
Bert.
Birch.
Bert.
Birch.
Bert.
Pustahan.
<laughs> Bert.
Pustahan.
Sorry, Bert.
No, Tory Burch.
Ang galing mag, ano ng ano, amo ko.
<laughs> Tory Burch.
Ako na, ma'am. Pasok.
Kinorek pa kasi ako dyan ng
To not be able to go out.
No, thank you.
Oh, thank you.
Naubos na yung pera, wala na kang pabili.
She's gonna buy. Go, go, buy what you need. <laughs> She said, welcome back.
Welcome back, she's come.
Welcome back.
Ay.
This one is what you like. The black one, remember?
Yeah, it's right here.
Yeah.
Oh no, it's gone.
Yes. And then at 9 tomorrow. So I don't know if I'll get them all done today because I did leave it out here. I gotta go to our offsite and bring all that, take all the stuff and bring it all back.
Nawala yung bag dito.
Nawala. Andyan lang yan.
Nawala.
Ayan.
Wala na. Mayora, wala na. Yun lang ang gusto ko kanina eh. Paikot-ikot nga ako dito eh.
Kaya ka kasi, sabi ko kasi, tirahin mo. I don't wanna move. If I move, I'm gonna get something.
So, wala talaga siya. Nawala.
I think I remember most of it.